Sa daan.
Dagdag eh. <laughs> Dagdag eh.
Ano lang mo?
Ah, kahit 145, tulong ko na sa'yo. Dagdagan mo. 140, sige.
135.
Dagdagan mo na lang tatlo para tulong ko na sa'yo yan. 138.
135. <laughs> Eh, babayaran ko pa yung joyride.
137. Sige na, para mapagbigyan lang kita. Kasi naintindihan ko naman yung nangyari kay boss. Eh, may nagkwentuhan na kami mga bossing. Eh, medyo na tight yung budget. Siya dapat yung kukuha ng Revo or siguro di pa nakalaan talaga. Pero ibabiyahe ni boss to ng
Complete papers to, boss.
Sa may dadam, ibabiyahe to?
Sa Mindanao.
Mindanao, ano. Boss, dagdag eh. Maawa ka naman sa naghanap buhay.
136. Sa lubong na lang tayo.
<laughs> Yar, wala sahod! Ang galing wala ako si boss. <laughs> 136 daw. Kung di lang ako naaawa dito kay Bossy kasi naintindihan ko yung sistema. Ayun mga bossing ko, bali Toyota Vios na 2007 model. Bago lahat ng goma niya mga bossing. Presentable paint, pwede pwede sa Maselan. Ayan, naka white plate na rin po yan, 1.3. Bago lahat ng goma. Then fresh naman po ang loob niyan at ako nag-test drive niyan. Ito nga pala yung sinop sa atin sa Vios na automatic na nag-add na lang sila mga bossing ko. So yon, bali na tight ng budget si boss. Dapat yung Revo yung kukunin niya. Mga bossing ko, ulitin ko ha. Baka sabihin nyo na naman. Marami na naman kayo sabihin. Sabihin na sold, tas na sold. So yan mga bossing ko, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang unit na to in Toyota Revo is dito muna si bossing. Then sabi ko sa kanya, kung hindi man binigay na ay, hindi man pinagkaloob ngayong araw or ngayong ano yung kanyang dream. Pero ito muna.
Sagot na talaga.
Hindi ko na talaga maawa sa regalo boy.
Baliktad na talaga yung boss.
<laughs> Yar, wala sahod! <laughs> Lal! Sa'yo mga bossing ko, boss, 137 mo na.
36 lang. Babayaran ko pa yung joyride eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Naawa nga ako, nagreklamo layo.
Pero pag binigay ko na ba sa'yo, magiging masaya ka.
Masaya, masaya, boss. Tunay.
Matagal na ng followers.
Matagal na. Mahigit isang taon na, boss.
<laughs> Lal! Lal, help me Lal! Video eh! Sa'yo, mga bossing ko. Bali, <laughs> si bossing ay tatawa dito lang 136,000 sa ating Toyota Vios. So, wala tayong magawa talaga. Legit followers. Ayun na, boss. Done deal na natin yan. Magkano yung kulang ko? Magkano kulang ko? <laughs> So, yun, mga bossing, explain ko lang po ulit sa inyo ha, para malinaw kasi nakita nyo na sold na itong Toyota Revo. Si boss ay na-short po sa budget kasi yung basta merong kwento na nagkulang. Tapos ito na lang muna nila natin sa kanya, mga boss, para meron siya mauwi at matupad na kanyang first car. Kasi si bossing ay taon na raw na nakapalaw. So ngayon, ang magsasuffer talaga nito, walang iba kundi si
Uwi pa Mindanao.
Walang sahod!
Alan, masama loob mo?
Hindi naman, okay lang.
Okay lang.
Okay lang, boss.
Oh, peace ba mo muna si boss para sports lang. <laughs> So yan mga bossing ko, balik keep like and share and follow sa lahat ng mga vlogs natin para mapasali po kayo sa ating pa-free raffle na ipamimigay na sasakyan. Baka isa na po kayo doon sa mananalo. Yun, maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. So yun, boss, legit ba? Wala ka sabihin, scripted eh. Magkano mo nakuha?
136.
Yun. So yun mga bossing ko, bali binigay ko lang yan ng 136,000. Legit po yan na presyo. Toyota Robin Vios na po yan na 2007 model. Nakuha lang po ni boss at binigay natin sa kanya ng 136,000 para lang bumili ng brand new na NMAX. Aray! So yan mga bossing ko, bali sold na po yan. And congrats kay boss at babiyahin niyo pa ng Mindanao yan. And shoutout nga pala sa ating Joyride rider na si Bossing. Boss, ano name natin?
Makmak po.
Ayan, si Sir Makmak. Bali, siya yung naghatid kay Bossing. Boss, ano pangalan mo, boss?
Michael.
Ayan, si Sir Michael. So, congrats sa iyong first car at naway napasaya naman kita at ako'y dinurog mo sa tawad. Pero goods lang. Importante, <laughs> natulungan kita at na lumambot ang ating puso sa kanyang kwento, mga bossing. Tayo naman kasi nakakaintindi. Basta, ayun. Siguro hindi pa palagkaloob sa kanya ng itaas na makakuha ng 9-seater.
Bilang mo na lang ng ticket na
Pero sabi ko sa kanya, di natin siya bibiguin.
pag-ganahin.
Pagka pumunta siya sa atin dito, pwedeng pwede niya i-swap, add sa SUV.
Patasin kayo, baka kasi pa sumabog yan. Mga gulo niyan.
So yun mga bossing ko, bali maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. <laughs> Boss, yan pa naman sana gagamitin ko pang date. Oo nga, paalis na kami. Di ba, kailangan ko nakashoes, oh. Oh. Hindi mo makikita nakashoes si AC. Ha?
Kaya pala nakaporma na.
Kaya hindi ako nagsasapatos eh. Kaya mo si Junior mga boss, parang galit. Pinag-receive ko ng payment. Nyor, ayos mo nga! <laughs> Boss, ikaw pa rin yung nasunod sa presyo natin dalawa. Ha? Kita mo lang gano'ng kabait si AC Garage, ha? <laughs> Wala sahod! Sila Junior at Alan! Boss, naway natulungan kita, ha? Naano rin ako sa kwento mo eh.
Salamat, boss.
Nadali mo ako sa kwento eh. Pero tunay naman yun, no?
Tunay.
Okay, good.
Wala na problema.
Boss, thank you so much.
Wala tayong panggas dyan, boss.
Congrats sa first car. May copy! Bigyan kita! Yan, copy, copy.
Wala tayong panggas dyan.
Ang kape, mahal din ang kape. 850 din yun. <laughs>
Wala tayong panggas.
Yar, bigyan mo nga kape si boss. So ayun mga bossing ko, bali tepok na po. Naka-headlight pa tala no? Yung ating Toyota Vios, ha? So bibigyan natin si boss ng Xanthone Gold Coffee Mix. Abot mo na nyo. Ayun no? Ganun muna. Ten, ten, ten. <laughs>